Broken hearted noon pero may happy ending ngayon. Mga celebrities na nagbigay ng second chances sa kanilang mga boyfriend o partner na nagkaroon ng magandang ending. Narito ang ilang mga celebrity couples na naghiwalay at bumitiw na sa isa't isa, ngunit mas pinili pa rin kumapit sa second chance para sa kanilang pag-ibig. Maja Salvador at Rambo Nunez. Naging magkarelasyon na noon si Maja at si Rambo, ngunit naghiwalay din at makalipas ang 9 na taon ay muli silang nagkita. And as they always say, the rest is history. Say nga ni Maja, wala naman umanong matinding dahilan ang kanilang hiwalayan noon. Ayon kay Maja, yung dati naman kasi sa amin, ano yon, career or love life. Siyempre bata pa kami, di ba? So parang hindi nabigyan ng todong chance before. So ito na nga siguro yung second chance namin. Sobrang swerte ko lang din na ang bait ng family niya, na wine-welcome nila ako parang kapamilya. Actually, parang anak ang turing sa akin. Yun yung masarap sa pakiramdam. Dati ang laging sinasabi ni Maja ay hindi niya ugaling makipagbalikan sa kanyang mga ex. Ngunit tila ito ay talagang binawi ng actress na si Maja. Narito naman sina Melai Cantiveros at Jason Francisco. Talagang bumitaw na sa isa't isa ang mag-asawa noong 2016. Makalipas ang isang taong pagsasama dahil hindi na raw sila nagkakasundo at marami na ring issue. Ayon nga kay Jason noon, ito yung mga bagay na dapat kami lang ang nakakaalam. Pero syempre, akala natin kilala natin ang isa't isa. Kumbaga, iyon ang honest mistake. Ito yung pinakapangit na time na ayoko na maisip yung time na yon. Isa sa mga naging rason ng hindi pagkakaintindihan ng magjowa ay ang pagsiselos ni Jason sa mga eksena ni Melai at ni Carlo Aquino sa naging teleserye nila na We Will Survive noong 2016. Ayon pa sa kanya, ngayon may mga bagay na nagawa pero di mo na mababalik. Kasi kilala ko siya bilang husband ko. Kilala rin niya ako bilang asawa niya. So alam ko kung paano siya isosolve. And I need time para isolve yon. Kaya kami talagang thank you Lord. Wala lang talagang sumuko sa amin nung mga nag-rock and roll kami. Yan ang ayon mismo kay Melai. Dennis Trillo at Jennylyn Mercado. Naging kontrobersyal ang naging hiwalayan noon ng Kapuso couple dahil may na-involved na pisikalan at palitan ng masasakit na salita.
Pero makalipas nga ang ilang taon, muling nag-cruise ang kanilang landas. Si Dennis ang nag-first move umano. Nag-text umano si Dennis Trillo. Ayon sa kanya, tinext ko lang na, "Oh, kamusta ka na?" Nag-reply naman siya tapos simula nun, nagtuloy na ulit yung communication naming dalawa. Yun yung nakakatuwa, na nangyari yung hindi mo akalain, tapos di mo alam, siya na pala talaga hanggang sa huli. Pero kami, never namin na-imagine na mangyayari to sa mga buhay namin, na magkakaroon kami ng happy ending. Actually, hindi pa happy ending, happy start. Ruru Madrid at Bianca Umali. Kinalimutan ng Kapuso Action Drama Prince na si Ruru ang pagiging babaero nang bigyan siya ng second chance ni Bianca. Napakarami umano talagang nagbago sa kanya nang dahil sa dalaga. Ayon nga sa kanya, nagkadahilan siya dati para magselos, pero sabi ko nga sa kanya, lalo na nung binigyan niya ako ng isa pang pagkakataon, hindi ko na hahayaang masayang yung tiwala na ibinigay niya sa akin. So ayoko nang makita siyang nasaktan. Ayoko nang makita siyang umiiyak. Yan ang say ni Ruru. Sabi naman ni Bianca, nakita naman niyang nagbago na talaga si Ruru. Kaya naman looking forward na siya sa pag-level up ng relasyon nila. Aniya, sa kanyang kasal, hindi niyo na po kailangan tanungin. Just wait for the date. Abby Viduya at Jomari Yllana. Naging magkarelasyon sina Abby at Jomari nung nagsisimula pa lamang ang kanilang showbiz career. Pero naghiwalay din sila after a few years. Makalipas nga ang 30 years, muli silang pinagtagpo ng tadhana. At muling na in love sa isa't isa noong 2019 hanggang sa mag-live-in at nagpakasal na nga sila sa Las Vegas, USA. Ayon nga kay Abby, "We just hit it off. It's like picking up where we left off. When I came back, it just made sense that at a certain age, di na kailangan ng ligawan. Diba? When I came back here, I was 43. He was also 43. Yan ang pagbabahagi ni Abby. We make it a point na walang bad vibe sa relationship. But of course, that can't be avoided, but we handle things together, which is really nice. The day after the wedding, we slept the whole day and just relaxed in the hotel. Honeymoon stage." Yan ang pagchichika pa ng dating star.
Heart Evangelista at Chiz Escudero. Ilang buwang pinag-usapan noon ang hiwalayan ng married couple na sina Heart at Chiz na naging national issue pa sa bansa dahil sa kanya-kanyang hula ng mga netizens noon kung ano talaga ang naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Walang diretsahang pag-amin ng mag-asawa tungkol sa kanilang paghihiwalay at pagbabalikan. Actually, ang talagang nag-explode ng tungkol kay Senator ay si Grace Poe sa isang session sa Senado. Ayon kasi sa naging pahayag ni Senator Grace, "Together with each and every member of this body, I would like to warmly welcome our colleague, Senator Chiz. First time in a long time we've seen that smile on that face, with that wonderful aura. If there's anything we've learned from this, love is worth fighting for." Ellise Joson and McCoy De Leon. January 2023 nang maghiwalay sina Ellise Joson at McCoy De Leon. Third party umano ang dahilan ng breakup. Ngunit mariin itong pinabulaanan ni McCoy at sinabing hindi niya niloko at pinagpalit sa iba ang kanyang partner. Ayon naman kay Ellise, hindi niya sinubukan ang pagmamahal ni McCoy. Ayon sa kanya, sa family, hindi naman yan basta susukuan lang agad eh. You have to work hard for it. And kahit anong mangyari, gagawin mo ang lahat talaga para magsama-sama kayo ng maayos. Naging malaking factor sa desisyon ng McLisse na magbalikan para sa kanilang anak na si Feliz. Ayon nga kay Ellise, kapag tinitingnan namin siya parang sabi namin, "Grabe, mag-aaway pa ba tayo? Tingnan mo naman no, ang blessed-blessed natin sa batang ito." Tila marami nga sa mga celebrity couples ang talagang nagbigay ng second chances sa isa't isa at nakahanap pa rin ng happy ending para sa kanilang relasyon. Marami din ang na-inspire para sa mga celebrity couples na ito na talagang nagbigay ng second chances sa bawat isa.